Hi mga kaibigan, for today's video. So meron po akong nababasa sa comment section nga ang sabi po niya, pamansin pod taon mo sama namo. So ito lang po ang masasabi ko sa comment na ito na namamansin naman po talaga ako. Tumutulong po ako lalo na sa mga baguhan nga kasisimula pa lang dito sa mundo ni Meta. Kaya lang, itong page ko ay hindi na maka-follow sa inyo. So anong gagawin ko? Alangan man kung pipilitin ko, 'di ba? Kaya kung gusto po ninyong dumami ang followers po ninyo, ay makipag-engage po kayo dyan sa comment section. Marami naman dyan, sipagan nyo lang sa pakipag-engage sa kapwa mo content creator. Kasi ang page ko ay hindi na po talaga siya maka-follow. Hindi ko alam kung bakit, baka may error ang system o glitches. Kaya wag po ninyong sabihin nga hindi ako namamansin sa inyo. Ako dati nung nagsimula pa lang ako dito sa mundo ni Meta, year twenty twenty-one, ni isa wala po akong sinasabihan na ganyan. Kasi sa totoo lang, hindi ako mahilig mag-comment sa ibang vlogger. Manood lang ako at mag-react, yon lang. Pero hindi pa content creator ang tawag dati sa year twenty twenty-one noong nagsimula po ako. Vlogger pa yon. At isa pa, nagsimula ako sa zero follower kasi page ang gamit ko eh. So ang ginawa ko talaga noon, nag-upload ako ng nag-upload ng content. Iba-iba nga mga video content nga ina-upload ko. Basta meron kang ma-upload hanggat may nag-follow sa aking page. Ang ina-upload ko po talaga dati no, yung hindi pa ako na-monetize ay iba-iba. Nag-video ako sa pagluluto, yan ang ina-upload ko. At marami pang iba, basta hindi lang against sa policy ni Meta. So ngayon, dadami nga ang followers mo.
Ngayon,
Galing naman dyan sa F two F. Ngayon, ang tanong, nanonood ba sila sa mga video mo? So, importante po ngayon ang views dahil dito po tayo kikita sa views. Okay? So, ito lang po ang ma-advise ko sa mga baguhang content creator nga mas mahalaga mag-upload ng mag-upload ng video content, mag-focus sa paggawa ng content at dyan dadami ang followers mo kapag original ang video mo at engaging. At wag po kayo mag-focus sa payakap. Okay, so dito po tayo mag-focus sa paggawa ng video content, original, quality, engaging. Kasi dito po tayo kikita sa views. Kapag marami ang views mo, mataas ang views mo, ay malaki din ang kita mo kapag tayo ay monetize na dito sa Facebook kay Meta. Kaya mag-upload ng mag-upload ng video, reels o long form video kasi hindi natin alam kung aling video ang magkaroon ng viral. So, dadami ang followers mo kapag meron kang video nga nag-viral. So, yan lang po ang share ko sa inyo mga kaibigan. Thank you for watching. Bye-bye.